Mga ka-Republic, dahil sa mga batang player na nadagdag sa lineup ng Ginebra, pakiramdam daw ni Alfrancis Chua ay mayroon silang bagong kotse. At mamaya ite-test drive ni Coach Tim Cone ang kotseng tinutukoy ni Ginebra Team Governor Alfrancis Chua. Nasa Macau na ang kupunan ng Barangay Ginebra at sa unang pagkakataon ay ibabandera ng Gin Kings ang kanilang mga bagong players na pinangungunahan ni R J Abarrientos. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, taliwas sa mga naunang report, kasama sa biyahe ng Ginebra papuntang Macau ang former M V P na si Scottie Thompson. Hindi lang malinaw kung paglalaroon siya ni Coach Tim Cone, pero kung sakaling maglalaro si Scottie, ay makakatapat niya ang former N B A player na si Jeremy Lin. Inaasahan na magpapalitan sa number one position sina R J Abarrientos at Scottie, o kundi kaya'y babalik si Scottie sa dati niyang posisyon na number two o shooting guard. Napakataas ng ini-expect kay R J Abarrientos dahil sang-ayon nga kay S M C Sports Director at Ginebra Team Governor Alfrancis Chua, nakita raw niya ang mataas na kumpiyansa ng generational point guard. Resulta na rin siguro ito ng mayamang karanasan ni R J bilang dating Asian import sa Korean Basketball League at sa Japan B-League. Nanalo pa ngang Rookie of the Year sa K B L itong si R J Abarrientos. Sabi raw ni Boss Al kay R J, kailangang mai-translate nito sa actual basketball game ang kumpiyansang nakikita niya rito. At mamaya nga ay masusubukan ang husay ng pamangkin ni Flying A sa New Taipei Kings na P League champions sa kanilang bansa. Mainit pa rin kay R J Abarrientos ang mga Taiwanese dahil isa siya sa mga players ng Strong Group Athletics na tumalo sa kupunan ng Taipei para sa Jones Cup Championship. Sa kabila ito ng cooking show sa championship match. Depleted nga po ang lineup ng Ginebra dahil hindi pa rin makapaglalaro sina Jeremiah Gray at Jamie Malonzo. Idagdag pa ang absence ni Justin Brownlee na nasa Indonesia pa rin kasama ng Pelita Jaya. Sabi ng mga viewers nitong ating channel, ang dami raw palang walang player sa Gin Kings. Sigurado raw kukuda na naman ang mga bashers pag natalo ang Ginebra sa exhibition game na ito. Sabi ko naman, hayaan na lang natin ang mga bashers. Baka ipinaglihi ang mga yan sa sama ng loob. Kaya laging negatibo ang laman ng kukote.
Anyway, kahapon sa ating video content, na i-report natin yung mga bashers na hindi raw naniniwalang rookie contract ang pinirmahan ni R J Abarrientos sa Barangay Ginebra. Hindi raw isasakripisyo ni R J Abarrientos ang malaking salary nito sa Korean Basketball League at sa Japan B-League kapalit ng maliit na max rookie contract sa P B A. Sigurado raw may malaking under the table. Kilala na raw kung paano kumilos si Alfrancis Chua. Una, wala kayong pruweba at kung mayroon man, magreklamo kayo sa inyo-inyong barangay pag di pinagsasampal kayo ron. Baka sabihin sa inyo ni Chairman, lumayas kayo sa harap ko. Pera ng S M C yon, hindi sa inyo. Ang priority namin dito, bigyan ng ayuda yung naapektuhan ng baha ni Carina. Anyway, seryoso, ang daming bashers na kumukwestiyon sa salary ni R J Abarrientos, pero meron bang nag-raise ng issue tungkol sa salary na ibinigay ng Rain or Shine kay Caelan Tiongson? Kung inyong naaalala, nagkaroon muna ng problema sa pagitan ng dalawang kampo dahil ayaw nga raw pumirma ni Caelan Tiongson sa R O S. Kaya nga maaga itong iniligay ni R O S Coach Yeng Guiao sa trading block. Kaya marami rin ang nagsabi mukhang Mikey Williams two point zero in the making itong si Caelan Tiongson. Maximum contract daw ang hinihingi nito kasi nga thirty-two years old na ito at hindi na magiging ganon kahaba ang tatakbuhin ng karir nito. Kalaunan, pumirma rin sa kontrata. Ngayon, may nag-raise ba ng issue tungkol sa salary na ibinigay dito ng Rain or Shine? Walay. Kasi walang inggiterong bashers ang R O S at ang Barangay Ginebra puno ng mga talangkang bashers. Ang daming naiinggit kaya laging tinatarget ng paninira at pintas. Laging binabato ng mga maling akusasyon. Pero ganoon naman talaga ang punong maraming bunga. Laging binabato at lalo namang nagagalit itong mga inggiterong bashers dahil kahit anong gawin nila ay hindi nila ito mapatumba. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Nel Ehe. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, shout out, Janet Clemente. Yes, inggit pikit. Sa iyo rin, Sid Bergie Ponce Dayag. Yes, malaking karagdagan si R J sa Ginebra. Sa iyo rin, Harvey de la Cruz. Shout out sa iyo, idol. Salamat din sa suporta. Sa iyo rin, Jonis de Asis. Salamat lagi kang nariyan, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog. Ingat ka lagi dyan sa Oman, kabayan.
Sa'yo rin, um, Benjamin Hapayan and Romeo Conchadas, shout out sa inyong dalawa. Lagi kayong narito. Sa'yo rin, Ray Bautista, shout out idol. At sa'yo, Joel B. Arafon, shout out idol. At sa'yo, Katz Aquino Dukusin, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.